Sa loob nga ng supermarket, abalang-abala ang mag-asawa. Ginawa nila ang lahat ng teknik kung papaano makahakot ng kliyente at customer. Nang sa ganun ay hindi mararamdaman ang pagkapilay ng naturang kumpanya nila kahit wala pa nga ang uh, ama nitong si Robert. Gustong ipakita ni Jenna na strong pa rin ang kanilang kumpanya at mas lalong lumalago at ung nag-e-improve. Kaya naman na uh, gumawa siya ng lahat ng kanyang nalalaman na teknik para lamang mas dumami ang customer. Habang ang mag-asawa ay abalang-abala kasama ang kanyang kaibigan na bago nga nilang uh, napasok sa naturang uh, hypermarket. Napapansin nila na tela itong si Betsy ay wala lang, hindi man lang tumutulong sa mga gawaing mga pangloob ng supermarket. Tila baga nagrenarinahan lamang siya. Katwiran niya ay wala siyang pakialam sapagkat siya naman ay asawa nga ni Robert. Kaya naman na magagawa niya ang lahat ng kanyang gusto. Ang hindi niya alam ay malaking impact yun. Dahil hindi man lamang siya nagsipag gayong ambisyosa siya at gusto niyang makuha ang posisyon nga nitong si Robert. Paano siya pagkakatiwalaan? E simpleng bagay lamang ay tamad na tamad siya at gusto niya ng instant. Hindi naman niya agad-agad makukuha yon. Gayong buhay na buhay ang anak nga ng mag-asawa. At ang kumpanya na iyon ay pamana naman talaga at uh, pundar ng mag-asawa. Kaya naman nararapat lamang na mapunta ito kay Jenna kung sakasakali. Samantala, ang mag-asawa ay abalang-abala. Ngunit hindi naman nabigo sapagkat humanga ng husto itong si Robert sa kanyang anak dahil sa napakahusay nito at napakatalino ng kanyang strategy dahil nakita niya kung gaano karaming customer ang nadagdag nung gawin nga ni Jenna ang, is- ang teknik niya. Kaya naman siya ay napapalakpak at napahanga. Proud na proud siya sa kanyang anak. Ngunit ito namang si Betsy, kahit wala naman siyang masyadong ambag ay talaga namang nagbida-bidahan na naman siya at talagang inako at kinikredit ang trabaho nga na ginawa nga nitong si uh, Jenna. Kaya naman nainis na husto itong si Gerald at sinabi niya halos binuwis ng buhay nitong si Jenna ang kanyang sarili at halos hindi na nga siya makauwi para alagaan si Mindy para lamang asikasuhin ang naturang hypermarket. Ngunit papaanong siya pa ang kumuha ng credit at eh, kinuha lahat ng uh, effort nitong si Jenna. Alam din naman ng lahat, kitang-kita ng mga empleyado kung sino talaga ang kumilos sa loob ng kumpanya na iyon. Kaya napakakapal umano ng kanyang mukha para angkinin ang lahat ng pagod nga na ginawa nga nitong si Jenna. Kaya naman sinabi niya na tumigil siya sa kanyang ginagawa. Subalit hindi nakinig itong si Betsy. Patuloy pa rin siya sa pagmamanipula dito sa kanyang asawang si Robert. Gusto niya kasi ang posisyon na bibitawan nga nitong si Robert. Ngunit magugulat na lamang siya sapagkat i-announce na nga ni Robert kung kanino na nga mapupunta ang kanyang posisyon matapos nga niyang sabihin na siya ay ganap na magriretiro na sa nalalapit na anibersaryo.
At excited naman ang kanilang ibang mga kasamahan para malaman kung sino talaga ang papalit sa kanya. At buong uh, pusong ipinagmamalaki nga ni Robert na walang ibang uh, papalit sa kanyang pwesto kundi ang kanyang pinakamamahal na ito nga si Jenna. At dahil nga sa narinig nga nitong si Betsy ay halos hindi maitsura ang kanyang pagmumukha. Hindi niya matanggap ang desisyon nga nitong si Robert. Gustong-gusto niya ang posisyon at umaasa siya na mapapasa kanya dahil asawa siya. Ngunit hindi niya naisip na ang kumpanya na iyon ay nabuo. Hindi pa naman siya dumating sa buhay nga nitong si Robert ay nagawa na yun ng mag-asawa at napundar na nila. Kaya naman kung makapagdesisyon itong si Robert ay tama lamang na ibigay na ito sa kanyang anak sapagkat pundar yun ng mag-asawa na si Minda at itong si Robert. Ngunit dahil nga sa gahaman at greedy nga itong si uh, Betsy, hindi niya matanggap ang desisyon nga nitong si Robert. Napahiya lamang siya, ngumiti siya ng sapilitan para naman hindi siya pag-iisipan ng mga nakapaligid sa kanya. Napilitan din siyang pumalakpak, ngunit ang totoo ay nasasaktan siya. Hindi na nga siya nakatiis at umalis na nga siya at pumunta na nga sa C R at doon na nga siya nagwala. Umiyak siya kahit nga walang luha. Nakakatawa nga ang isipin na ito nga si Betsy ay tila parang isang bata na inagawa ng candy sapagkat nanliliit siya sa kanyang sarili. Palagi na lamang umano siyang pinagpipilian at sa bandang huli hindi naman siya pinipili at siya pa rin ang nagmumukhang talunan.